Yes, mga kabate, ngayon ay makakapanayam natin itong si NCRPO Chief General Danao. Sir, ano po masasabi niyo doon kanina sa hindi na nasunod yung physical distancing doon sa mga nagrarally, sa parte ng mga nagrarally, sir?
Well, hindi naman po tayo nagkulang, no, sa pagpapaalala po sa kanila na i-maintain po yung minimum health standards. Now, kung meron pong mangyari dyan sa kanila, that will be their own, ano, no? Sila na po yung bahala dyan na mananagot sa kanilang kapwa. Kasi kung magkakahawaan talaga dyan, di kasalanan din nila yan. But hindi po tayo nagkulang, no, sa pagpapaalala sa kanila, especially sa kaso po ng ating Delta variant. Okay, so sana po sa susunod, i-maintain lang, no? Lalong-lalo na po yung very basic na paggamit ng face mask and face shields.
Sir, yung ating mga kapulisan, hanggang anong oras mananatili dito sa Commonwealth para magbantay?
Ang atin pong mga kapulisan will be here hanggang po makabalik ang ating presidente ng maayos sa Malacanang. So we will be here up to the last minute. Okay, na makita nating maayos yung presidente na makabalik.
Maraming salamat po, sir.